Kanya.
Maniwala sa Diyos? Kaya ba talaga siyang iligtas ng Diyos sa kanyang adiksyon?
Basta taos-pusong naniniwala, siguradong maililigtas niya. Yung anak ng kaklase ko, dati ring may malubhang adiksyon sa internet. Halos sayangin niya ang pag-aaral niya. Inilapit nila ang bata sa Diyos at unti-unti siyang nakalaya sa adiksyon ng gaming. Narinig ko na ang ilang nahihirapan sa adiksyon, tulad ng droga, ay naaalis lahat ng bisyong ito dahil sa pananampalataya sa Diyos. Dapat ilapit niyo ang anak niyo sa Diyos, wala kayong pagsisisihan.
Talaga? Kung gagawin namin ito, maliligtas ang anak kong si Xingguang? Pero paano kami maniniwala? Sabihin mo naman sa akin.
Kamakailan lang ako nagsimula, kaya wala akong masyadong alam. Ganito na lang, pareho tayong walang pasok bukas. Isasama ko yung kaklase ko para makausap mo. Tingin mo.
Sige. Pumunta kayo sa amin. Makikinig kami ni Xiangming.
Mabuti.
Nauunawaan ko kung anong nararamdaman niyo. Ilang taon din na nakalipas, masyado ring nalulong sa online gaming ang anak namin. Nakita ko siyang naglalaro araw-araw. Hindi rin siya pumapasok. Talagang nabahala ako. Wala akong maisip na paraang gagawin ng panahong yun. Nawawalan ako ng pag-asa sa kanya. Nag-isip ako kung paano namin maaalis ang adiksyon ng anak namin sa gaming. Ginawa ko ang lahat. Lahat ng dapat kong gawin. Lahat ng paraang meron. Sinaktan namin siya. At pinagalitan. At binantayan araw-araw. Nagpatingin din siya sa isang psychologist. At binisita ang Internet Addiction Treatment Center. Ngunit wala pa rin nangyari. Hindi ko alam kung gaano karami ang naiyak ko nung mga araw na yun.
Ganoon din ang dinanas namin.
Noong nasa sukdulan na talaga kami, may kamag-anak kami nagpunta para magpatotoo sa Diyos. Sabi niya meron talagang Diyos na nangangasiwa sa lahat. Anumang paghihirap ng tao, hanggat naniniwala at nagdarasal tayo sa Diyos, lulutasin ng Diyos ang ating problema at ipapakita ang daan.
Oo, totoo yun.
Tinanggap ko na sa puso ko na meron ngang Diyos. Kaya nang marinig ko to sa mga kamag-anak ko, naramdaman ko na may pag-asa. Bigla ko naramdaman na maliligtas ang anak namin. Kaya, nagsimula kami mag-asawa na maniwala sa Diyos.
Anong nangyari?
Araw-araw naming dinala ang aming anak para mabasa ang mga bigkas ng Diyos, magdasal at magtiwala at sabihin ang mga paghihirap namin.
Sa una ay patuloy pa rin ang adiksyon niya sa gaming at nagpabalik-balik siya. Patuloy kaming nanalig sa Diyos, humingi ng tulong na iligtas ang aming anak.
Mm, tama.
Madalas din naming binabasa ang mga salita ng Diyos at sinasabi ang katotohanan sa aming anak. Ang banal na espiritu ay pinatnubayan kami.
Mm. Mm.
Naunawaan namin at ng aming anak ang ilang katotohanan. Nakita namin ang pinsala ng adiksyon sa online gaming. Ang pasya ng aming anak na makalaya sa adiksyon ay tumibay. Nagawa niyang pagsawaan ng online gaming sa wakas. Nakita niyang nililihis siya nito sa tama at unti-unti siya nabagot doon na walang kabuluhan. Sa huli, iniwan niya ang paglalaro at bumalik sa pag-aaral. Nang sumunod, patuloy siyang niyayaya ng mga kaklase niya na maglaro, pero lubusan niyang tinanggihan. Ang mga epektong ito'y makakamit lang sa pagsandig sa Diyos.
Oo.
Sa gayon, makakamit ng mga taong naniniwala sa Diyos ang kaligtasan at makakalaya kay Satanas.
Nakalaya ang anak niyo dahil sa paniniwala sa Diyos. Kung ganun, may pag-asa ang anak naming makalaya sa adiksyon niya.
Siyempre naman.
Na gawa bang maniwala sa Diyos ng anak niyo dahil ginusto niyo? Laro lang ang gusto ng kabataan.
Tama yun. Wala pa sa gulang ang isip ng mga kabataan. Hindi sila maniniwala agad.
Oo.
Anong sinabi ninyo sa anak niyo para kusa siyang maniwala sa Diyos? Ang anak naming si Shengguang, laging nakatutok sa laro. Kahit anong gawin namin, hindi siya nakikinig. Pag napagsabihan, nagagalit siya. Napakahirap kausapin ang anak namin. Paano namin siya mapapaniwala?
Oo nga.
Mm. Malaki nga talagang problema yan.
Mm.
Noong una, ganyan din ang anak namin. Lagi namin siyang kinumbinsi at pinagbawalan, pero hindi rin siya nakinig.
Mm. Mm.
Kapag napagsabihan, hindi siya magsasalita o maghahanap ng dahilan para umiwas sa amin o kaya magalit siya sa amin, ayaw niya magpakontrol.
Mm.
Oo.
Hindi rin namin magawang kausapin ang anak namin.
Mm.
Kalaunan, narinig ko ang mga salita ng Diyos. Basahin natin ang mga to.
Sige.
Oo.
Magsisimula na ako.
Sige.
Marami nga ang naniniwala sa Diyos. At sa itsura, mukha silang napaka-espiritual. Subalit kung paano nila tratuhin ang kanilang mga anak at kung paano tratuhin ng mga anak ang kanilang mga magulang, wala silang alam sa kanilang mga pananaw at ugali kung paano isasagawa ang katotohanan sa ganitong mga sitwasyon. At kung ano ang mga prinsipyo na dapat ipatupad sa pagtrato sa mga usaping ito at pakikitungo sa kanila, hindi nila alam. At sa anong dahilan? Sa mga magulang na laging ipinagpapalagay na gano'n ang kanilang lugar at masyadong sineseryoso ang kanilang mga sarili. Palagi nila nakikita ang mga sarili bilang magulang, ang nakakatanda. Isa itong pananaw na nakakasakit at kaawa-awa na taglayin ng isang magulang at nakakasakit din para sa kanilang mga anak na lubhang mapapagod dahil dito. Hindi ba ito ang sitwasyon? Hindi ba ito isang manifestasyon na hindi pagkaintindi ng katotohanan? Paano isa